Dolphin Bay. Oh, baba na. Baba na, May. Diretso. Dito lang kayo sa gilid. Kapit. Morning po. Uy, ba't mo tinatapon mo?
Naluwa ko.
Maluwa.
May tatlo kasi ako kinain kanina na ano, gano'n. Na Mentos. Yung wala ka pa. Yung iniwan mo ko. Kinain ko yung ano.
Kapit ka dyan.
Okay, tatlo ulit natira. Mami, 2 plus 3.
5.
5.
Ano po?
3 plus 3, 6.
Yes.
100 plus 200.
300.
300? Ayun. Ayun yung isip ko, 300 eh. Mami, lapit na tayo.
Doon, sa baba.
Kuya, malapit na tayo. Kailangan na ng baba dun.
Kapit.
Alam ko, Mami, dito tayo dumaan dati eh. Tapos dito tayo pababa.
Opo.
Cactus, oh. Saan? Naalala ko yung
Morning. Morning.
Mami, naalala ko yung steps natin. Dito yun, di ba?
Dito tayo.
Maliliit pa lang mga halaman.
Ano po?
Mami, pwede sa pool?
Baba. Baba na.
Ayaw.
Ayaw ni Kuya.
Mami, bawal sa pool. Pwede. Bawal. Pwede.
Hello. Hello. Baba.
Dito na tayo. Linis na uli.
Tayo lang nauna.
Hmm?
Tayo lang nauna.
Toy?
Tayo lang nauna.
Tayo. Akala ko toy. Toy lang na una.
<laughs> Yahoo!
Madaming nagbago. Mami, wiwiwi ako.
Dito sa gilid.
Naku.
Dun. Sa gilid ka mag.
Mama! Bawal nga doon.
Ah, sa CR. Lakad. Iwan mo yan dito, chichirya. Gas.